Benz, Lambo, Louis V.
What's up, kalapatids? For today's video, magtotos nga tayo kalapati natin. 36 kilometers, binigla natin sila. At susubukan natin ang kanilang home instinct. Matagal-tagal din tayo hindi nakapagtos ng kalapati, nakakamiss din, kalapatids. Right, yes, sasakay na tayo sa ating motor. At may pag-ganun-ganun pa tayong effects. Shoutout nga po pala sa JPRC Club. At nag-load na nga tayo ng mga kalapati natin dito sa loading station. Shoutout kila Kuya sa mga pumipick up ng mga kalapati namin dito. Alright. At ayan na nga ang mga ginagawa ng kalapatid sa umaga. Nagtitimpla ng kape sa labat, Milo. Ano ba tinitimpla nyo, kalapatid, sa umaga? Ay ako yan sa labat at kay Mrs. Quaker Oats. At tara, baka na natin mga kalapati natin. Uwi kaya tumato. At ayan na nga sila. Yan, sige, likot pa. Eh, muwebele kalapati natin. Mas maganda siguro kung sa kaliwa natin iharap yung loop natin anong kalapatid. Ano sa tingin nyo? Para pagdating nila, diretso na sila sa landing board. Kaya ano, parang ganyan, wow, bleh. At dalawa nga lang pala dumating natin nung una. Di nakasabay yung isa, yung greaser natin. Ayan, sila magjowa. Talagang magkasama pa rin hanggang sa training. Sana all may jowa. At yan, bumaba na nga isa, makulit talaga yung isang yan eh. Pakain tayo ng mga kalapati natin, pasalubong sa kanila. Okay naman, medyo masigla naman yung mga kalapati natin. At pagbalik ko nga sa loob yan, kompleto na sila, andyan na yung greaser natin.
36 kilometers, binigla natin yung kalapati natin. At pumasa naman sila. Nakauwi naman sila ng maayos. So, sinubukan natin yung homing nila kung kaya nila yung ganong kagad kalayo. Ayan. Bali, low fly lang sila dito. Sinubukan na natin kagad. Magsa-South Race tayo ngayon. Shoutout sa JPRC Club, kay Sir Hugan, sa bumubuo ng JPRC Club, kay Kuya Emak. Yan. So, abangan natin itong mga ibon na to. Tingnan natin kung hanggang saan yung kakayanin nila. Please like, share, and subscribe sa ating channel. Thank you sa panonood. Peace out!
Benz, Lambo, Louis V.